Kaya din daw tayo eh. Ay, so, sir, sir. Ayan. Sir, yung mga parents ko po lumabas. Sir.
Vic, ito na yun. Vic, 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 ito na yung tatlo sinasabi ko kanina.
Sir! Sir, ganito lang sir. Diba, hindi kanina ako yung napili.
Atras, atras, atras!
Wala.
Sixth floor, grabe. Wala, wala! Wala, wala! Ha? Ayan, pare.
Rito sa ating pagpasok. Media, dahil nga nakalusot kami sa barikada yung mga nila. Balik muna, balik muna, balik. Dito kami nagne-negotiate. Kaya pwede sana, umurong kayo, umurong kayo, huwag niyo silang i-provoke at naka-ready ang mga yan. Please, umurong kayo kagad. Now, now!
Pumutok dyan!
Gusto niyo pa mapuputukan uli? Ang dami explosives dito, oh. Lahat tayo dito, disgrasya.
O, sige, sige. Ah, pasok ako extension. Doon sa Sony.
Tayo. Sana ng media ang
Charlie Papa, Charlie Papa, Charlie Papa, Charlie Papa.
Excuse
Atras muna tayo!
Umatras kayo, yan o. Sige, ano?
Kaya itong bansa natin hindi maayos. Kasi simpleng disiplina, hindi nyo magawa! Yung mga institusyon na sira, kasama kayo! Ayusin nyo rin sarili nyo!
Aray! Aray! Ano ba yun? Anak na!
Bilang leader ng grupong ito, sa ngalan ng mga magigiting na sundalong ito, nais muna naming iparating sa sambayanang Pilipino na kami hindi mga terorista. Kami mga sundalong tumayo, nanindigan, at nagsabi lamang ng katotohanan. Gusto lang namin buksan ang mga mata ng ating mamamayan upang malaman nila ang tunay na pangyayari sa ating gobyerno. Narito kami upang sabihin ang aming mga hinaing at ipaabot sa mga kinauukulan. Sa aming pagsasalita na ito, aming binubuksan ang linya ng komunikasyon sa ating gobyerno.
Okay, sige. Sige po.
Um,
Konti lang, konti lang. Konti lang.
before we call on yung napili naming magmi-mediate for a peaceful uh, resolution nitong exercise na ito,
Kamay, kamay, pare mo. Yan, audio, lakas mo. Lakas mo, lakas mo.
we have seventy officers here na gusto iparating din yung mga hinaing nila.
Uy. Sir, sa gitna lang, sir.
I'm Captain Maestre Campo. I'm with the I'm I'm Captain Maestre Campo.
Captain.
I'm with the Scout Ranger. Ah, uh, sa nakita ko dito ngayon, kayo, mga media, encapsulate everything about the problem of this nation. Nandiyan na lahat. Pagpasok nyo, nagkakagulo kayo. But I, I, I do not, I do not want to take things against you. Bakit kayo nagkakagulo? Kasi hanap buhay nyo ang kumuha ng news. So, nandyan na yung economy. Nandyan na yung poverty. Nagagawan kayo sa resources. Mag-aaway kayo. In a nutshell, ito yung bayan natin. Kami, tumatayo sa tama, moral and just. Siguro para sa kaalaman ng lahat, dapat nyong mabatid. At ang unang tanong, ano ba ang meron sa amin dito? Bakit kami nagsusugal ng buhay namin? Wala. Personally, wala. Kung hindi ang sagot para sa lahat. I belong to an organization, the Armed Forces of the Philippines, and I have spent eight years of combat duty in Mindanao. At sa ngayon, pag ako'y tinanong kung ang mga sundalo na nakasama ko at nakita ko na namatay, may kabuluhan ba? Ang sagot ko, wala. At hindi ako titigil hanggat hindi ko nakita na magkakaroon ng kabuluhan ang pagkamatay ng mga sundalo, civilian at damage to property. We are not that. We are also broad-minded people. Gaya ng sinabi ng isang kasama ko, we will talk.
Ang, masak ang masaklap nga lang, sa paggawa ko ng aking trabaho, nakikita ko mga sundalo, butas-butas ang combat boots, walang poncho, pag sa trabaho.
Yung sa kaliwa ko.
Samantalang, pumunta ka ng Aguinaldo, Bonifacio, ang tao dyan, yung staff car, nadidrain na lang yung lumulubog na yung langis, hindi na magamit.
Kaliwa ko.
I remember one time, nakipag-usap ako sa battalion commander ko. Sir, if this is the army and the armed forces I'm serving, kinahiya ko to.
Pare, yung boom mic mo, pare.
Pero dapat ang mga taong katulad nito, ito yung manatili sa serbisyo. Ang nangyayari, dahil minority, ginawa. We have